Good morning po ang lahat. Sana okay po tayo. Maulan po ngayon. Galing lang po ako mamili. Yung pinamili ko yung nakuha ko sa ayuda ni Mayor Lani Cayetano. Yung sa kasi buwan ngayon ng kababaihan, may pinamigay siya na 3K bawat ano ng Taguig. At ayan, pinamili ko ngayon. Grabe ang init. No, pawis ko. Ayan. Maraming maraming salamat po Mayor Lani Cayetano sa ayuda niyo po sa amin. Grabe talaga ang malaking tulong po siya. Ayan. Grabe init. Kahit umuulan ang init. Kasi pawisin talaga ako. Ayan. Start na tayo pag ano. Ito munang isang kahon ng pansit canton, pansit canton kasi ano to, sweet and spicy, mas mabili kasi ito. Isa-isang box lang, susunod naman yung ibang ano, sunod kalamansi. At yung ano kasi chili mansi at saka yung maanghang hindi masyado, kaya itong dalawa lang ang susunod naman isang box. Bigat kasi, ang hirap magbitbit. Ayan. Ano yun eh, magkano ba isang box niya? Ang isang box, wait lang. Ayan, nagsasalamin. Ito palang ano, ito palang salamin na to. Galing din to sa ano ni Mayor Lani Cayetano, Oplan Linaw. Libre lang siya. Maganda yung ano niya, frame. Hindi ko na kasi mabasa yung ano eh. Labo. Ayan, oh, ang linaw-linaw na. Ayan. 994.35 pala yung isang box ng pansit canton. 99.35. Tanggalin ko na. Pag may binabasa lang kasi ako na maliit o kaya may magbabasa ng sobrang lapit, hindi ko na siya makita. Kaya maraming maraming salamat po Mayor Lani Cayetano. Ayan. Tempura. Patata. 26 yan. O, daan na, Snowy. Snowy, bilisan daan na.
Saka, mantika. Ito, grabe ang tinaas, 10 piso. Kaya dating 47, konti lang naman pinapatong ko eh. Dating 47, ngayon 57 na. Saka dalawang San Marino. Hindi kasi ako namimili ng marami kay buti kung marami tayong puhunan. Kailangan naka ano, lahat meron kahit pakunti-kunti. Tapos pag nagkabenta, saka na lang ipapamili uli. Ganun ang ginagawa ko. Pero pag may budget naman, kagaya niyang pansit canton, kasi para hindi ako panay ang pamimili, inisang box ko na siya. Ayan, Champion, 10 ang isa. Ito palang San Marino, 44 ang isang ano, lata. Martes, 26. Surf conditioner, 7. Ay, ngayon lang ako magbibenta nitong Ariel liquid kasi may nag-request. Tingnan ko nga kung magkano. Ariel liquid. Labo talaga kasi. Malabo. Labo ng ano nila ngayon. Ariel. Yan o, sobrang linaw. Ariel, Ariel. 82.70 yung anim. 82.70. So, pumapatak na. Magkano ang isa? Teka lang, mamaya ako patuan kung magkano ang isa niyan. First time ko lang yan magtinda ngayon ng liquid na Ariel. Itong Century, 39. Youngstown, 4, 25 lang ang isa. Tsaka Ligo, 29. Tsaka asukal na brown. Panggamit naman namin to. Ito talaga yung gamit namin. Mas healthy to na brown sugar. Ayan, tapos na yung isang bag. Dito naman sa plastic. Halo-halo to eh. Ayan. Rainbow, 26. 26 din yan. Hi-Ho, 32. Dalawa yan.
Tsaka Lucky Me, 10 yan. Tapos Nissin na chicken, Nissin na beef. Ano to? Titingnan ko pa kung magkano ang ano. Dati kasi 14 ang isa nito. Yung ano naman ito, 12 yata yung isa dati. Pero titingnan ko pa rin sa resibo kasi lagi ko talagang chine-check. Kapag kayo mamimili, check nyo lagi kasi minsan tumataas kaagad yung ano, yung mga bilihin. Ito, 14 ang isa nito. Star Margarine na sachet. Tapos, pansit canton na kalamansi, 10 piraso. Nissin na deep spicy, 16 ang isa. Tsaka seafood din na Nissin, 16 din yun. Ito ay 7 ang isa. Halo-halo kasi ito eh. Tsaka Lucky Me, 11. Lucky Me chicken. Tsaka meron tayong Greatest na buy 9, get 1, kaya 10 ito. Na Greatest Choco, 15 ang isa. 15 ang isa niya. Halo-halo kasi ito dito. Ayan. Tsaka chicken spread, 15. 15 ang isa. Yan. May Presto pa pala dito. Presto na vanilla, choco vanilla ay 7 din ang isa. Yung kanina, ito ay peanut. Peanut siya. Choco vanilla. Tsaka ramen na spicy seafood. 16 ang isa nito. Ayan. Ayan. Tapos, ayan lang lahat pala. Tapos, bumili ako ng ano, Neozep at saka Biogesic. Mahal na pala yung isang ano, Neozep. 8 na rin, pumapatak na 8, ay, 8 na rin talaga ang isa. Ito, 5 piso. Benta ko ng Biogesic, isa-isang isa. Ito, 9 na ang benta ko. Dati 8 ang benta ko eh. Kasi 7, ngayon 8 na pala ang gamot.
Newsip at saka Biogesic kasi uso ngayon. May Bioflu pa ako dyan. Ayan lang naman ang inaano ko, medical at saka ano pa ba? Medical, amoxicillin, mefenamic, Biogesic, Newsip, Bioflu, at ayun lang yung mga Diatabs. Kasi yun lang ang mga hinahanap. Ayoko bumili ng marami kasi mag-expired lang, sayang. Ay, ito lang. Yan lang yung ano, kasi wala na dito yung ano, yung sa chicken ano, spread. Nilagay ko na dito. Ang wala sila yung Alfonso na litro, wala, hindi na muna ako bumili. Baka bukas na. Isa lang naman binibili ko kagabi, nabili na kasi may uminom. Minsan lang kasi may naghahanap ng Alfonso. Kaya isa lang din ang binili ko. Wala tayong puhunan na malaki para madami ang bilhin. Ganun ang teknik sa tindahan. Kasi depende yan sa lugar nyo. May lugar na mabenta, may lugar na hindi masyado. Kaya ikaw na lang ang kokontrol kung paano mo mapapaikot yung pera ng tindahan. Kasi dito rin lang kami umaasa. Mabuti nga may trabaho na yung asawa ko kaya makakatulong na rin kahit papaano. Yan, magdi-display na muna ako. Jacqueline, ilista ko na lang kay.
Oo. Kay Leslie yun eh. Para ito sa mga 500. Hagpot daw sini.
Kay syempre.
Oh, inahagputan ako.
Ang init naman eh. Maalinsangan. Ay, oo. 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 Ate Ning, kumuha ka na ng candy. Ah, sige.
Ay nako, paulan na naman. Hanggang dito na lang po. God bless po. Ito si Pinchicha, yung mama ng namatay na si Chloeta. God bless po. God bless everyone.
Sayang kasi. Hindi, I mean, sayang na ano.
Nga sa katabi niyo, ang ganda-ganda mo. Bakit parang hindi ho kayo kumbinsido? May halong tawa eh. One more time, with feelings this time, sabihin mo sa katabi mo, ang ganda-ganda mo. Totoo po yan. Tunay po yan, sapagkat tayo ay nilikha ng Panginoong maganda sa kanyang paningin. Even in the creation, mababasa po natin yan, naisulat, "It is not good for a man to live alone. I will make a partner suitable for him." Nakita niyo na po yan, even in the creation, hindi kompleto nang hindi likhain ng Panginoon ang mga babae. Kaya, araw-araw niyong sasabihin sa inyong sarili, bagamat may mga pagsubok na pinagdadaanan, na kayo ay maganda, na kayo ay nilikha ng espesyal sa mata ng ating Panginoon. Nagagalak po akong makita kayong lahat, ang Sandigan ni Mayora, mga kababaihan na laging nandyan para magbigay ng inspirasyon sa inyong lingkod, Mayora Ate Lani Cayetano, sa marami ng panahon. Ang hiling po ni Mayora Lani, huwag ho tayong makontento na tayo lang ang nakapakinig sa lecture kanina ni Attorney Billy. Kailangan po ang mga kaalaman na natutunan natin ngayon ay maipamahagi natin. Doon po tayo magtatagumpay. Kalimitan pag pinagdiriwang po ang Women's Month. Tayo-tayo lang, tayo-tayo mga babae ang nag-uusap-usap. Kasama po ha sa usapan ang mga kalalakihan. Pwede ko po bang malaman sino dito yung mga may anak na batang lalaki? Taas po ang kamay. Meron po kayong mga anak na lalaki. Yung mga anak na lalaki po na yan, ipangako niyo po sa akin at sa inyong sarili. Palalakihin niyo at huhubugin niyo. Palalakihin niyo na may respeto sa babae.